Sinimulan na ang pagko-construct ng pool. Sorry. Okay, simulan na ni Brenda yung pagko-construct ng pool. Palalawakin niya ang pool. Yan. Yung fish pond, gagawin natin yung swimming pool. So pinapalawak na ni Brenda yung ano, pool natin. Yan, guys. Abangan natin ang magagawang pool dito.
Ano yung block semento, palo block ato semento, flooring dayon.
Langoy-langoy rin ta balag dili pa kay kuan.
Tiles.
Balag la sa tiles, langoy-langoy yan din nato nga kuan. Yan, guys, oh. Sisimulan na. Bukas maglalangoy na kami. Yan, with our foreman, engineer slash architect Blend Damage. Yan, simulan na talaga nila. Yan, may mga measure na, guys, ginagamit na to. Para proper yung measure, yung lawak. Yan. Good luck. See you sa ano, output nito. Pag drainage, di lagi, di ni ang proper. Pag drainage.
Namay ka ng anak diyan. So para pag mag-green ka, shh, kana.
Daira.
Ito dayon, ang tubig na supply, dapat ano, shh. Oh, diya sa tunga kay dapat dito ang kanang pump.
Sa tunga. Oh,
So di ang pump, di ang
Always man ang source, wala may problema.
Para mag oh, wala ni tubig.
Dapat mahuman na ni karon na kay magligo na mi ugma.
Dapat masimento na ni karon adlaw kay maligo.
Yan. Grabe plano to. On the spot.
Kana sila agi.
On the spot yung plan.
Nag-demand na sila ng snack kasi nang meron na silang ano, agi. Ano na sila da agi.
Pag upagali na gin.
So ngayon, matapos na ng maaga yan, ang drainage naman ano yun natin. Saan kay banda?
Dali naman ang piling ani sa low block. Yan.
Pa.
Ah, grabe, basta CA na dahil.
Si CEO uy.
Sige na din ko sila kung
Grabe man ang CA.